Baka pag, hindi.
Tapos eh, hindi sa Tagaytay ganito mapakahangin.
Morning, ah, nandito na ako, nandito na kami sa Sisiman.
Pero sa DRT, eh, ibig sabihin, mas maano yung DRT natin pag napunta ka.
Maliligo kami sa dagat eh.
Parang hindi pa masyadong polluted.
Ganito.
Siyempre, napakalamig.
Ganun din ang lamig. Saka mas marami pang puno, ano, mas marami. Pag dinevelop yung DRT na yun, parang Baguio yun, ano.
Pwede pala namin languyin mula rito papuntang Cavite.
Daddy, ala. Daddy, ari pinakamayaman.
Eh, bigay ko na lang sa'yo. <laughs> Ibigay ko na lang sa'yo. Gusto mo ba? Huwag mo nang bayaran. Sa'yo na.
Ah.
Te!
Ano ba?
Ay, hindi ko, te.
Ha?
Ate, ano, dinadala mo kasi yan. Ba?
Kaya sabihin niya.
Ano? Sis Rosny, hindi ka nakabot sa mansyon ko. Ayun, oh. Ayun.
Ayun, kulay green.
Doon kayo pupunta. Mamaya.
Oh.
Uy.
Eh, baka matamaan ka sa sakyan.
Okay.
Ah.
Uy. Ariyo! Nandito na po kami sa Sisiman.
Mm, wow.
Siyempre, ah, makakasama ko rito nga pala ang ating mga katropa.
Wow. Mami!
Si Mariveles Pins.
Ano?
Aircon!
Ah, yan yung magiging kasama natin diver. Bali lima daw sila eh. Teka, teka, teka muna.
Oh, shit.
Hmm, Para gumanda. Teka muna. Taas ta, na, tas, tas tayo, ano, nasa taas tayo kanina.
Oo.
Yun ba yun?
Oo.
Oo, yan yung nasa may likod natin. Ayun na, pababa na tayo eh.
Ayan ang ganda. Power plant oh.
Power plant ba yan?
Oo.
Ah.
Wow.
Sinisid na namin gilid niyan. Si Simon oh. Ito.
Barangay Sisiman.
In 200 meters, turn right onto Talisay Street.
Akala ko Sigma.
Ano, ay, ganyan na sa ano, sa Tagaytay, ganyan kalakas ang ano.
Turn right onto Talisay Street.
Ay, malaki rin pala, ano.
Wow. Ganyan kalaki sasakyan namin. Karga ng 150 yelo
Wow.
Ano?
to. Na bloke-bloke.
Laki.
Baka dito sila nagpagawa ah. Gawa ng ano to eh, bangka. Ay, puro pulis oh.
Kaya pala marami.
Bakit may pulis?
Eh, lagi may, may, ito dyan, mayroong eh, police station. Hindi ko alam kung bakit lagi may police dyan eh. At bakit dyan may police station?
Paliligo.
Napakadumi dyan, hindi na magamit yan.
Ah, baka training camp ng mga pulis.
Wow.
Dito sila nag-ano.
Ang ganda ng mga bangka.
Ayun na, police station.
Pero ayoko sumakay.
Dagat eh.
Gusto ko sumakay.
Para na parang, parang shoki lang na umaon sa tubig. Parang shoki lang na umaon sa tubig eh.
Punta, punta! Ay! Saan ka?
Yung sa malalim-lalim, para di mabuhangin, mahalo na eh.
No.
Ang laki na.
Malinis na ka.
Andiyan yung isa kanina.
Malinaw.
Hindi, ma ano, maalo lang dito.
Ayaw umalis.
Andiyan kanina yung isda eh.
Gano'n ko laki?
Ganito kalaki.
Ha?
Napakalaki naman.
Meron niya dyan.
Na ano?
Mas na yan.
Dito oh.
Dati ano ba yung nakaharang na yan?
Tumabi nga sa akin eh.
Boundary yan.
Ah,
Hanggang dyan lang.
Hanggang dyan lang tayo.
hindi ka pwede lumagpas?
Hmm. Kami naman, hindi, walang mahuli dito.
O, dali oh. Sisisid kami. Sisid kami na ulit.
Sige, sige.
Ready, one, two, three, go!
Toman to. Binarbecue namin.
Toman. Binarbigin toman. Ano ba ito? Toman din kalahati.
Hindi. Ano yan, baboy.
Sa Pilipino. Ano? Sa Pilipino, ano?
Halinaw dito. oh. Kaysa doon. Wala ba maraming buhangin dun eh.
Yung bato dito, oh.
Mabato rito.
Kaya nga mas masarap maligo sa mabato, malinaw.
Parang ilaw.
Sa buhangin lalo malalabo eh.
At saka, eh, tsaka walang naglalangoy dito dahil mabato.
Ay, may ay, may isda. May marami pa isda rito.
Gusto ko ulit makita yung nakita kong ano, isda sa tabi ko eh.
Exit na ako.
Ano mga bahay dito?